mga nakarating din kami dito sa palani ano ayan oh no? iwan ko sa amon manager po so, paingat pahinga muna kami dito sa beach ayan oh no? horizon beach yeah dagat. Dito sa palanik. Balog na ba yan ito na? Mm, balog. Puro bits na. Hanggang duno. Ayan. Yeah. Maganda dito kasi white sand. Ayan eh. dagat dito sa Palani. Balog na ba yan ito? Na? Hmm, balog. Puro beach na. Hanggang doon. Ayan. matam maganda dito kasi white sand So, ilay ito yung altinil. Ayan. O. Ayan. Ayan. Doon, dagat na yon Tapos dito, ano lang, harapan, bago ka papasok. Ayan o. Harap ko muna ha So yan ilay Yan Buo na yan Tat, Tatlong libo Tapos dito Harap Tapos papunta kita eh sa dagat Yan Yan o Walang swimming pool Dagat lang Yan Tapos dito yan, dagat na yan. Tapos itong harap sa dagat. Ayan o. Ayan. Ayan o. Ayan mo. Maganda, maganda. O. Oh. Ayan, ilay. Tapos dagat na yan, ilay. Tapos may mga cottage man dito. Ilay o. Ayan, dyan sa baba. Ayan. Hmm. Yan ang mga cottage. Yan o. Hmm. Tapos dito may paradahan din. Yan. Hmm. So, pag maulik ka, maulik mauli ka, maulik, maulik ka, pasyala na lang natin. Dito. Hmm. Yan. Hmm. So, yan ilay. Yan. Buo na yan. Tatlong libo. Tapos, dito. Harap. Tapos, papunta kita eh sa dagat. Yan. Yan, oh. Walang swimming pool. Dagat lang. Yan. Tapos, dito. O, so yan. Dagat na yan. Tapos, itong harap sa dagat. Ayan o. Ayan. Ayan o. Ayan man. Maganda, maganda. O. Oh. Ayan, ilay. Tapos dagat na yan, ilay. Tapos may mga cottage man dito. Ilay o. Ayan, dyan sa baba. Ayan. Ayan. Ayan ang mga cottage. Yan. Hmm. Tapos dito may paradahan din. Yan. Hmm. So pag Maulik ka, Maulik mauli, mauli ka, maulik, ka, pasyalan na lang natin dito. Oh. Hmm. Yan. Hmm. So ilay, ito yung altinil. Ayan o. Oh. Ayan. Doon, dagat na yun. Tapos dito, ano lang, harapan bago ka papasok. Ayan o. Oh. Iharap ko muna ha. Wow!